Hello guys, welcome again to another episode of Pinoy in Australia. So, ngayon po guys, andito tayo sa Cafe 63 Maroochydore. So, mula po dun sa bahay namin, nasa 2 hours po ang travel. So, andito ngayon si Mrs. nag-work sa branch ng Cafe 63 rito guys. Ayan, Cafe 63 po yan guys. Ito, entrance din yan. Daan dyan. May daanan dyan sa may harap gilid na yan. Papasok doon, tapos daanan din yan doon. Dito siya ngayon na destino kasi day off niya dapat ngayon. Pinakausapan siya ng amo niya kasi kulang ng staff dito sa branch na to. Napakalayo po nito sa bahay namin. Nasa 2 hours mahigit po ang travel. So, doon po talaga siya nakadestino sa Cafe 63 sa Goodna. So, mula po sa bahay namin hanggang doon sa Cafe 63, sa Cafe 63 Goodna, nasa 20 minutes po ang travel. Dito po, mula sa bahay namin hanggang dito sa lugar na to, 2 hours mahigit po guys. Kung pauwi, pero pag papunta rito, nasa 1 hour and 40 minutes. So ngayon guys, kaya 2 hours mahigit ang biyahe pabalik dahil traffic. So depende po kasi sa kondisyon ng road kung gaano siya ka-traffic. So ngayon yan, may mga nagde-deliver po ngayon. So biro nyo guys, si Mrs. dati sa Pilipinas, nagtitinda lang yan ng kangkong. Ano po yan? Vendor po sa palengke nung mga 13 years old pa lang siya. Nagtitinda siya ng kangkong. Ngayon, nandito na sa Australia. Supervisor na siya ngayon ng Cafe 63. So ngayon, dito siya ngayon, nag-handle siya ng mga tao, nagtitrain siya. Kasi wala nga mga tao ngayon dito. So, punta tayo doon sa sasakyan guys. Kung saan nakapark ang sasakyan ko. Magpipising po kasi ako dito guys. Kasi andito po yung fishing spot na lagi ko pinupuntahan. Ayun po yan sa loob. Nandun po sa loob si Mrs.
Ayan, Cafe 63. Ayan. Nakita ng Cafe 63. Ando sa loob si Mrs. So, nandito may Bunnings. First time ko rin lang po nakarating dito sa area na to. Pero malapit po to sa fishing spot. 6 minutes lang ako mula rito sa lagi kong pinagpipishingan. So, ito po yung dala kong sasakyan. Lahat ng gamit ko pang pasok, dala-dala ko na. Kasi galing dito mamaya, diretso na ako sa trabaho. Kasi Monday po ngayon. So, nasa pang night shift po ako. Nag-start po ako mag-work ng 3. So, mga 12 o'clock, alis na ako rito. Nasa ano na po ngayon, 8 past. So, pasimula na pong high tide, dapat mga 8:30 na ako magpi-fishing. So, punta po tayo ngayon sa spot ko, kung saan ako nagpi-fishing. Dala-dala ko na yung mga gamit ko. Maghahanap muna ako ng Woolworths dito kung saan ako makakabili ng pain, guys. Bili tayo ng tinapay, pampain. Maganda pang panghuli ng bream ang tinapay. Okay, patayin ko muna guys. Papasok muna sa sasakyan. Okay guys, pupunta po muna tayo sa Woolies. Bibili tayo ng pain. Teka, recharge pa natin yung cellphone. Hindi pa pala naka-charge yung cellphone guys. Mahirap na, baka mamatayan tayo. Okay guys, nandito tayo ngayon sa Woolworths. Bumibili tayo ng pain isda. So ito ang gagamitin natin pain ng pizza base. Gusto po ito ng bream. Tapos bibili pa tayo ng hipon. Mga Ano meron dito? $10. $10. Ito kaya. Ito guys, lutong hipon guys. Hindi ito basta-basta nadudurog. Okay. Punta na tayo sa ano, bayaran. Sarado pa po yung bentahan nila ng press na ano eh, ng press na mga hipon. Hindi pa nag-open. Bayaran na natin to.
And I had to step back to talk to her because I was struggling.
Guys, patayin ko muna guys. Magbabayad muna ako guys.
In 300 meters. At the roundabout, turn left.
Okay guys, malapit na po tayo sa fishing spot po natin guys. So ito pong Mooloolaba, sakop na po ito ng Sunshine Coast. So yung pinanggalingan ko pong state, Queensland. So ibang territory na po ito. So ibang gobyerno na ang nagpapatakbo rito. Pero Australia pa rin ito, isang malaking Australia. Nahahati sila sa maraming territory.
At the roundabout, turn left.
Okay guys, maghanap na tayo ng parking. Doon tayo sa malapit sa ano. Malapit tayo sa fishing site.
In 600 meters. Turn right onto Park and Parade.
So, ayun na po yung beach guys. Sa kaliwa, hindi nyo makita kasi nakatutok yung camera natin sa kanan. Nasa kaliwa yung beach.
In 300 meters, turn right.
Nasira na yung ulo ng navigator kasi hindi natin siya sinunod. Doon niya pinapaparking sa may bandang unahan. Nalampasan na natin guys. Dito na tayo sa dulo. Malapit na konti na lang lalakarin doon papunta sa ano, sa batuhan. Sa batuhan po tayo. Batuhan tayo magpi-fishing. Sana may parking tayo makita. Malapit ito. Meron na po tayo ng parking dito. Ayun, meron katabi ng pickup na puti. Okay guys.
Turn right onto Park and Parade.
Nandito na tayo guys. So beach na po yan sa likod ng mga puno na yan. Oh guys, ito po ngayon yung fishing spot po natin. Beach po ito. Dami ano ngayon eh, Monday kaya wala gan tao. Tuwing weekends napakarami dito guys. So doon po tayo magpi-fishing doon. Doon sa pinakatuktok doon guys. Doon. Doon tayo magpi-fishing. Doon tayo magpi-fishing guys. Yan. So, okay guys. Maglalakad muna ako papunta doon guys. Pag may nahuli tayo, pakita ko sa inyo. Okay guys, napag-fishing na po guys, pero dalawa lang ang nahuli ko. Isa lang ang pwedeng uwi kasi legal size. Tapos ang daming nawala sa aking jig kasi medyo wise yung mga isda. Pag kumagat sila, hinihila yung hook papunta sa ilalim ng bato. So medyo malas tayo ngayon guys. Yan. Ito yung spot natin guys. So pauwi na tayo guys, alas 12 na. May pasok pa tayo ng alas 3. So 2 hours ang biyahe guys. Ito yung kanina pinakita ko sa inyo. So nilalakad yan papunta doon. Hanggang doon. Nilalakad yan. Low tide na guys. Palis ng isda. Sayang kanina, unang bato ko, hindi kumagat kaagad. Naputol po, hinila kagad sa ilalim ng bato. Pangalawang bato, pangalawang jig, hinila ulit, putol ulit guys. So masyadong wise yung isda rito. Kadali niya, basta naramdam lang na nakawit mo sila, siksik agad sila sa ilalim ng bato. So mangyayari, mapapatid yung tansi.
Maraming isda rito guys, kaya nga lang talagang dahil sa mabato siya, yun ang problema. Mahirap siyang iangat. Mahuhuli, mahuhook mo siya, pero hindi mo maiahon. So guys, uwi na tayo guys. Ito yung huli ko. Tambakoko ata ang tawag niya sa Pilipinas. Ano ito? Size, ito yung pinampain ko hipon. Size 26, magto 27 na siya guys. So ang ligay sa size nito ay 25. Uwi na tayo guys. Ayan guys, may mga wildlife pa. So naglalakad na ako pa uwi guys. Dito marami nag-exercise dito guys, naglalakad na. Ano, mga tao kasi dito. Nag-exercise sila. Mga tao dito. May mga dala-dala silang aso. Naglalakad. So yun na guys, pa-low tide na oh. Bumaba na yung dagat. So andun po yung sasakyan natin. Doon po banda yung sasakyan natin. Lakad tayo. Pag winter guys dito, malalaki ang ano dito, ang bream. Yung tambakukok dyan sa atin. Yung masarap. Kaya nga, kanina may pawikan pa. Makikita yung pawikan lumalangoy sa tabi ng batuhan. Dito hindi nila ginagalaw yan, mga pawikan, mga wildlife. Kasi pag ginalaw mo, ang laki ng multa. Mga protected yung mga hayop dito. Pati ibon. Ayan sila guys, naglalakad. Pupunta yan dun sa dulo ng pinagpising natin, dun sila umiikot. Patayin ko muna guys. Hirap maglakad ng nagbibigay. Okay guys, nandito tayo sa parking. May playground po rito. Minsan dala mga pamilya, yung pamilya po namin nandito po kami lagi. At mga 3 years ago lagi po kami dito. Medyo ngayon medyo madalang na. So pauwi na tayo. Na po ng sakyan ko nakapark na dyan. So Magbibiyahe na po tayo ngayon guys. Hindi ko po makakuha ng video yung pagbiyahe natin kasi gagamitin ko yung cellphone na navigator. Eh, hindi ko naman nadala yung camera na ikinakabit sa ulo guys. So, tingnan po muna natin yung beach. Tingnan natin kung maraming naliligo. So, mga naka 2 hours din tayo guys sa pag-fishing. Tama na yun guys. Kasi may pasok. Ayan sila nagja-jogging guys. Na mag-exercise. Ang mga tao rito, ano sila, health conscious sila. Lakad sila lakad, takbo-takbo. Lalo na ng edad. Ayan. Ayan, mga pa na sa tabi. Ayan, dami pa sila. Ayan sila. Doon po tayo kanina. Yun yung dulo ng batuhan na yun. Doon tayo nag-fishing kanina. Doon. Doon tayo nag-fishing kanina. Ayan. Ilan lang na naliligo ngayon guys kasi Monday, malimit pag weekends, napakarami ng tao dito. Uwi na tayo guys. Sige guys. So uulitin. Kaya nga pala, tatlo pala ang nahuli ko guys. Isa lang pwedeng iuwi ang legal size. Dalawang tambakukok, yung isang tambakukok undersize, mga wala pa siyang 25, siguro mga 19 lang ata yun. 19 cm. So, hindi siya pasok. So, kailangan pakawalan natin. Yung isa naman, isdang bato. Bawal hulihin yung guys, protected yun. So, kaya isa lang na nauwi natin. Yung iba naman, hindi natin naiangat kasi pumupunta sa mga batuhan guys. Sige guys. See you in the next video. Paalam. Kita po tayo sa sunod na video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please pindutin niyo po yung subscribe button. Press nyo rin po yung like button. Paki-press na rin po yung notification bell para ma-notify po kayo every time na magna-download ako ng video guys. Okay, bye guys. Bye-bye. Paalam.
Come on, come on, come on, come on. Go, go, go. I'm holding you, I'm holding you, I'm holding you, I'm holding you. Keep going. No, go, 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 go.
Okay, one, two, three.
You guys look like ghosts.
Na.